Putulin na natin ang kalokohan. Kung inilock ka ng iyong bangko bukas, gaano katagal bago mo naramdaman ang init? Hindi araw, hindi oras, minuto. Dahil ang katotohanan ay karamihan sa mga Amerikano ay isang nakapirming account na malayo sa kaguluhan at walang darating para piyansahan ka. Hindi ito hype, hindi ito teorya. Ay isang mahirap na katotohanan, yun sa pinakahuling ulat ng balita sa AP. Parami ng parami ang mga Amerikano na tahimik na naglalabas ng kanilang pera mula sa mga old school checking at savings account. Bakit? Dahil ang ekonomiya ay isang minahan sa ngayon. Sinisira ng inflation ang iyong ipon. Binabayaran ka ng mga bangko ng money habang yumaman sila sa iyong mga deposito. Ang mga patakaran ay nagbago, ngunit karamihan sa mga tao ay naglalaro pa rin ng isang talo at hindi nila ito alam. Narito kung ano ang darating. Ang patuloy na naghihintay, umaasa at nagliligtas sa lumang paraan ay itinatakda ang kanilang sarili na maging casualty sa susunod na pagbabago sa pananalapi. Ang matatalino, inililipat na nila ang kanilang pera, ginagamit ang kredito at nagsasalansan ng pagpopondo upang bumuo ng tunay na kayamanan habang ang iba ay naiiwan ng nag-aagawan, at iyon mismo ang dahilan kung bakit ko sinulat ang Leverage Your Credit ebook. Dahil ang kinabukasan ay para sa mga taong marunong gumawa ng kanilang kredito para sa kanila, hindi laban sa kanila. Ito ay hindi lamang isa pang libro. Ito ang iyong blueprint sa pag-unlock ng 50,000, 100,000, kahit 250,000 sa pagpopondo sa negosyo gamit ang parehong mga diskarte na hindi gustong malaman ng mga bangko. Kaya narito ang iyong sandali ng katotohanan. Patuloy ka bang nanonood mula sa gilid habang ang iba ay kumukontrol o handa ka bang umakyat at kunin ang iyong upuan sa mesa? Huwag hintayin ang susunod na krisis na pilitin ang iyong kamay. Kunin ang Leverage Your Credit ebook ngayon. Simulan ang paggamit ng system sa iyong kalamangan bago ito maging huli. Bukas ang bintana, ngunit hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Ano ang gagawin mo tungkol dito?